Yun, maganda tanghali sa inyo mga kalapatids. Update tayo sa mga YB natin. Yung tatlong blue bar dyan, naalis na natin nung linggo. <clears throat> Sinama lang natin yun sa pagpapaaraw, pag-viewing itong checkered white flight. Hiniwalay na natin silang tatlo kasi malalakas na naman kumain eh. Tapos ito yung si 21 tsaka si 22. Si 22 napitik-pitik na. Yan o, kakalinis lang natin, ang dumi na naman. Yan. Ating mga breeder. Yan, yan. Ito, update sa ano natin, sa papamigay natin na Basra. <clears throat> Yan. Galing Imus yan. Ito, galing Imus yung may may-ari niyan. Dalawa na itlog niyan. Hintay-hintay na lang kayo, mapipisa na yan. Tapos ito pa yung iba natin breeder yan. Ayun, nag-itlog na pala kahapon yan, oh. Ating matnog, tas Basra. Cross ng Fabri, tapos ito malapit na rin to. Pinag-isipan ko kung i-out ko to eh. Yan oh. Bala ko rin kasi i-out eh. Kasi kukuha tayo ng ay mag-focus. Buksan natin. Yan oh. Bala ko i-out yung hen eh. Pero sige, isang clutch or dalawang clutch pa. Out ko na yan. So ito na yung masipag natin magsubo. Yan. Pag inalis natin yung YB niyan, sure yan. Isang linggo lang din yan, itlog na rin yan eh. Yan lang update sa mga alaga natin ngayon. Yan o. Yan sila si 22, kulit na oh. Pitik-pitik na. So ito, pabri natin. Ay, nakalimutan ko to. Ito, Arden Cross ng Terminator. Tas yun, Taiwan nata Cross Jansen. Tapos ito update tayo dito. Ito malapit na mapisa to. Wait lang. Hirap tanggalin. <clears throat> Nakapagpakain na rin pala tayo sa kanila. Yan.
Ito yung hen natin, no. Lang, pakita ko sa inyo. Ano. Babaklasin na rin natin yung malapit na yan. Hanap tayo ng ganito ring kak na kulay. Yan. Yung update sa atin ngayon. Yung mga YB natin yung si 22 bumaba. Ayan o. Yan. Yan lang update sa ating mga kalapati ngayon. Huwag niyo na rin kalimutan mag-comment, like, and subscribe. And pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video natin yan. Yan lang update sa kanila ngayon mga kalapatids. Wait lang isa ano natin, Basra. Papamigay natin yung <clears throat> pag malaki-laki na. Yan lang mga kalapatids. Bye bye.